Ayan mga kabarangay, mayroon tayong masarap at napakasariwang talbos ng dahon ng sayote. Galing pa po sa Baguio City, talaga naman. Napakasarap ng lasa nito, manamis-tamis at higit sa lahat. Ito ay napakasariwa, talagang patok sa ating panglasa. Ayan, una-una gawin po nating ensalada. Ayan, meron po tayong dalawang pirasong kamatis. Meron tayong isang pirasong malaking white onions. Meron tayong labuyo, sili sigang, at syempre yung ating kalamansi at ang ating uh, bagoong balayan or Pangasinan bagoong mga idol, yung pinakasauce niya. So ayan, syempre unang-una, hugasan muna natin at saka natin yan pipilian at kukunin lang natin yung pinakaparte niya na medyo malambot na medyo malutong pa. Pero so pwede naman kahit isama na natin lahat dahil lahat naman yan ay malambot pa. So ayan, himay-himay lang po natin ang ating sayote. So ayan, meron tayong pinapakuluan na tubig at nilagyan natin ng konting asin. Ito po ay i-blanch lang natin ang ating dahon ng sayote. Siyempre, huwag lang na natin i-overcook. Ang gawin natin, i-blanch lang, isang kulo lang, tapos hanguin na natin para po andun pa rin po ang kanyang pagkasariwa at andun pa rin po ang kanyang pagkamalutong. Ayan, napakasarap pala nito talbos ng sayote. Idol, talaga naman. So binili ko po ito talagang thirty-five pesos pero napakarami na. Tipid na, masustansya pa at talaga namang napakasarap nito igisa kahit sa sardinas, pwede nating igisa ito at i-ensalada, ayan. Kahit igisa natin sa oyster sauce, ayan, pwede mga idol. So ayan, na-i-blanch na natin ang ating ensalada. So ang ginawa natin sa ating bagoong, i-shake-shake lang natin. Gagawa na tayo ng timplada niya. Ayan, unang-una meron tayong bagoong sauce at syempre nilagay na natin ang ating kalamansi. Siguro mga sampung pirasong kalamansi at syempre yung paminta at konting bitsin. At naglagay pa tayo rito na siguro mga tatlong kutsarang uh, suka dahil marami na po tayong nilagay na kalamansi, konting suka na lang. So ayan, nilagay na po natin ang ating naka-blanch na dahon ng sayote. Nilagay na po natin ang ating white onions, green uh, sili at ang ating dalawang pirasong kamatis at ang timplada nating bagoong sauce. Ayan, i-mix-mix lang po natin yan para mag-combine ang kanyang sauce ng ating ensalada, ang ating bagoong. Ayan. Ayan, nag-additional pa tayo ng konting bagoong sauce, siyempre para lalong masarap ang ating ensalada. Siyempre, depende, pag kulang sa lasa, additional, dagdag lang tayo ng konti. Ayan, nilagay na po natin lahat ang ating pampalasa, ang sibuyas at ang kamatis. At ayan na, ganyan lang kadali, kasimple gumawa ng masarap na ensaladang uh, talbos ng sayote na talaga namang napakasarap ng ganitong lasa mga idol. Kahit sa munggo, pwede po natin ihalo ang ating talbos ng sayote, napakasarap. Kaya luto na po at pwede na po tayong kumain. Ay, kasama po ang ating pritong isda at ang ating ensaladang talbos ng kamote na talaga namang masarap na, masustansya na, masustansya pa at higit sa lahat, napakamura nitong gulay na ito mga idol, mga kabarangay. At yan, at yan lang po at maraming maraming salamat muli sa inyong lahat. Ayan.
At ang ating nga palang uh, suka pinasarap, sukarap, available na rin po sa Lazada. Ayan, at pwede na po tayong umorder at mamaya po ilagay po natin ang link sa comment section. At syempre ang ating laging available ang ating bagnet bagoong. Ayan.